Yung 5.2 billion na na-recover na po ng Anti-Money Laundering Council doon sa unang bugso ng kanilang pagmumonitor sa mga bank record, plus yung mahigit 2,000 bank account pa ang binabantayan ng AMLA at ng Central Bank na hawak ngayon ng mga bangko. Mga dummy at mga personal na account ng mga politiko, kontraktor at mga taga-DPWH. So may pag-asa, huwag tayo mawala ng pag-asa. Ito, magandang balita po kahit papaano sa ating lahat dahil tayo may-ari ng perang ito. Inamin na po ni isa sa mga senior Undersecretary Jess Andres ng Department of Justice na tuloy-tuloy daw pong voluntary na nagbabalik ng pera ang mga kasapakat dito sa iskandalong ito ng korupsyon at mga pwede rin ding magkaroon po na maging witness sila dito sa paglilitis sa mga kasong ito na kontrobersyal. Hindi lang voluntary kung hindi meron na palang mga agreement na ginawa ang ating pamahalaan sa mga kinaukulan para ho tiyaking maibalik ito. Pakinggan natin itong sinasabi at paliwanag po ni Undersecretary Andres.
Funds and all the assets that they amassed using this misused fund will have to be returned. In fact, that is part and parcel of the MOA. There is really no debate on the necessity of returning it. Restitution is an integral part of justice, and the law itself provides for the restitution under the Section 5. What the debate before was it is not in Section 10 of the law. But our answer is it is not in Section 10, but it is in Section 5 of the law that requires the applicant state witness to execute a memorandum of agreement with the WPP outlining his undertaking to pay his legal obligations and other civil judgments.
Ayun.
So there is no issue. Definitely, this is part of the MOA, and we are already concluding this MOA, and the whistleblowers are already volunteering to return funds, and I should say so substantial funds reaching even 1 billion pesos.
Ayun.
All right.
Ganda, di ba? So, malinaw po yun. May pag-asa tayo. Ha? Bilyon-bilyon ang pinag-uusapan. Kung ang DOJ mayroong ganyang inaasahang bilyon na voluntaring ibinabalik at kanilang kinukuha, parte ng proseso sa batas na bago ka maging testigo, mag-volunteer ka magbalik ng perang kinuha mo. So maganda ito. Maliban po dyan, yung 5.2 billion na na-recover na po ng Anti-Money Laundering Council Doon sa unang bugso ng kanilang pag-monitor sa mga bank record. Plus yung mahigit 2,000 bank account pa ang binabantayan ng AMLA at ng Central Bank na hawak ngayon ng mga bangko. Mga dummy at mga personal na account ng mga politiko, kontraktor at mga taga-DPWH. So may pag-asa, huwag tayong mawala ng pag-asa. Kapag ka ganitong nakaka-recover ng volume ng pera, ito yung ebidensya magpapatunay doon sa mga kasong kailang kakaharapin. So yung dalawa yung galaw dito, mabawi yung pera at maipakulong ang lahat. Huwag lang tayo magmadali kasi may proseso. Ngayon, ang magandang balita, ayon naman dito sa Ombudsman, ay by next week, meron na silang formal na kasong ipapile sa Sandiganbayan. At pag na-file doon, ang ipagdasal natin mga Pilipino, kaagad-agad, aksyonan ng mga justices ng Sandiganbayan, magpalabas ng warrant of arrest para hulihin na sunod-sunod itong mga ito. Total, nakahanda na yung kulungan. So, kailangan makulong. Ayan po ang magandang balita. So, huwag tayong, although nakakadismaya, nakakagalit talaga, nababagalan ng iba, at kung ano-ano mga sinasabi, ginagamit pang pampolitika. So, hindi maiwasan po ito. Political issue ho. Ang pinag-umpisahan, ang nakakasira, at mga politiko rin po ang karamihang makukulong dito sa issue ito. Hindi ito biro na labanan. So, congratulations dito ho sa whole of government approach. Tulong-tulong sila dahil ang kailangan ay may development. Hindi lang ganun kadali kasi alam naman natin, tanong nyo sa mga magaling na abogado o kahit na yung abogadong matino, huwag yung abogadong anti-Marcos, wala kang makukuha ang kabutihan dyan. Yung abogadong matino, alam nila yung rule of law. Hindi talaga padalos-dalos yan. May proseso. Pag may issue, imbestigahan. Pagka inimbestigahan at may ebidensya, dalhin sa korte ang kaso. Ganun. So hindi yan nakukuha ng one week, overnight, o isang buwan. Medyo matagal. Ang sabi ng Pangulo at ng Ombudsman, di bali mabagal, pero sigurado naman. Kaysa sa mabilis, tapos madidismiss naman. Ay, totoo yun. Doon na tayo sa medyo mabagal, pero siguradong kalaboso. Dahil yun nga yung case build-up. Bago i-file ang kaso, konkreto ang ebidensya para makulong lahat. Kalaboso. Pag file lang ng file ng walang dokumento, file ng file for publicity lang, lahat yan madidismiss. Mababaliwala. Yan ang iniiwasan ng gobyerno ngayon under President Marcos. Gusto nila medyo mabagal, maingat, pero sure ball, sabi nga nila. Pasok sa mga ang mga dapat makulong. Hindi pwedeng padalos-dalos. Suportahan natin. Maganda ito. Tama ito. Okay? So, Yung mga bangko, tulad ng sinabi ko ng mga nakaraan, ang mga bangko po hindi pwede yung mag-deny. Kasi pagka Anti-Money Laundering Council at saka Central Bank ang nag-utos, lahat ng bangko, i-hold nila ang mga pinaghihinalaang mga bank record, bank account na kung sino-sino dito sa talamak, nakakahiya, nakakasira na graft and corruption sa ating bayan. Okay? So, yan po ang magandang balita. Samantala, eto, sa akin pong opinion, pagsusuri, pag-aaral, at interpretation sa nangyayari. Ang tagal ko pong nasa media at reporter din sa Kongreso. Nung araw nagre-relyebo rin ako sa Senado kung paano mag-cover tayo ng mga balita. Tandaan niyo ito sasabihin ko. Walang personal, ang trabaho lang po. Ang galaw sa Senado, mga desisyon sa Senado, galaw at desisyon sa Kongreso, hindi pwedeng hindi alam ng Senate President at ng House Speaker. Paano ka pa naging leader ng Kongreso at Senado kung hindi mo alam ang galaw? In other words, ganito yan. Ang paglalagay, kung sino chairman ng komite, ano ang priority sa mga hearing ng bawat komite, sino ang majority leader, sino ang minority leader, lahat po yan. Although dinadaan sa pag-aaproba sa plenaryo, pero ang unang nagbibigay ng go signal niyan, ng approval, kung sino ang chairman, sino ang deputy, ano ang mga priority, Senate President sa Senado, House Speaker sa Kongreso. At wala namang magagawa ang Senate Majority Leader at House Majority Leader kung ano ang priority ng Speaker. Kaya yung sinasabing hindi alam ng Speaker, hindi alam ng Senate President ang mga insertion, ang pagtatalaga sa chairman ng Committee on Finance, Committee on Appropriation sa Kongreso, binubola kayo niyan. Hindi sila nagsasabi ng totoo. Okay? Ngayon, pag sinabing ganun palang kapangyarihan nila, meron ba silang kinalaman sa graft and corruption? Aba, eh, kaya sasabihin natin, eh, sandali. May kanya-kanya tayong at sariling interpretasyon dyan. Di ba? Ayan. Okay? Titingnan natin kung ano ang mangyayari sa isyong ito. So, meron po na posibleng pananagutan. Sabi nga ni Boying Remulla, na dating congressman, alam niya. Imposible. Hindi alam ng Senate President at House Speaker ang galaw ng mga budget, galaw ng mga chairman ng komite. At dahil dyan dito ho sa anomalyang ito, yung budget ng 2025, hindi pwedeng hindi alam ng dating Senate President Chiz Escudero, dating House Speaker Martin Romualdez, pati yung small committee na nagsasagawa ng anong tawag dito? Ng final tungkol sa budget. Ayan po yan.